Isaias. Tutulungan ng Diyos ang kanyang mga mamamayan. Ika-33 Kabanata. Nakakaawa kayong mga nangwawasak na hindi pa nakaranas ng pagkawasak. Nakakaawa kayo, kayong mga taksil na hindi pa napagtataksilan. Kapag natapos na ang inyong pangwawasak at pagtataksil, kayo naman ang wawasakin at pagtataksilan. Panginoon, kaawaan niyo po kami. Nagtitiwala kami sa inyo. Palakasin niyo kami araw-araw at iligtas sa panahon ng kaguluhan. Tumatakas ang mga tao sa dagundong ng inyong tinig. Kapag kayo'y tumayo para magparusa, nagsisipangalat ang mga bansa. Sasamsamin ang kanilang mga ari-arian at matutulad sila sa halamang sinalakay ng balang. Ang Panginoon ay dakila sa lahat. Siya'y naninirahan sa langit. Paiiralin niya ang katarungan at katuwiran sa Jerusalem. Siya ang magpapatatag sa inyo. Iingatan niya kayo at bibigyan ng karunungan at kaalaman. At ang mahalagang kayamanan ninyo ay ang pagkatakot sa Panginoon. Makinig kayo! Ang matatapang niyong mamamayan ay humihingi ng saklolo sa mga lansangan. Ang inyong mga sugo para sa kapayapaan ay umiiyak sa pagsisikap na mapanatili ang kapayapaan. Wala nang dumadaan o lumalakad sa mga lansangan. Nilalabag na ang kasunduan at hindi na pinahahalagahan ang mga saksi nito. Wala nang taong iginagalang. Kawawa ang lupain ng Israel. Nalalanta ang mga puno ng Lebanon at napapahiya. Naging ilang ang kapatagan ng Sharon. Nalalaglag ang mga dahon ng mga puno sa Bashan at sa Carmel. Sinabi ng Panginoon, "Kikilos na ako ngayon at dadakilain ako ng mga tao. Kayong mga taga-Assyria, walang kabuluhan ang inyong mga plano at mga ginagawa. Ang nag-aapoy ninyong galit ang tutupok sa inyo. Masusunog kayo hanggang sa maging tulad kayo ng apog. Matutulad kayo sa matitinik na mga halaman na pinutol at sinunog. Kayong mga bansa, malapit man o malayo, pakinggan ninyo ang mga ginawa ko at kilalanin ninyo ang kapangyarihan ko. Nanginginig sa takot ang mga makasalanan sa Zion.
Sabi nila, ang Diyos ay parang nagliliyab na apoy na hindi namamatay. Sino sa atin ang makakatagal sa presensya ng Diyos? Ang makakatagal ay ang mga taong namumuhay na matuwid at hindi nagsisinungaling, hindi gahaman sa salapi o tumatanggap man ng suhol. Hindi sila nakikiisa sa mga mamamatay tao at hindi gumagawa ng iba pang masamang gawain. Ganyang klaseng mga tao ang maliligtas sa kapahamakan. Parang nakatira sa mataas na lugar na ang kanilang kanlungan ay ang malalaking bato. Hindi sila mawawala ng pagkain at inumin. Mga Israelita, makikita ninyo ang isang makapangyarihang hari na namamahala sa napakalawak na kaharian. Maaalala ninyo ang nakakatakot na araw nang dumating sa inyo ang mga pinuno ng Assyria at binilang ang inyong mga tore at kung ilang ari-arian ang makukuha nila sa inyo. Pero hindi na ninyo makikita ang mga mayayabang na iyon na ang salita nila ay hindi ninyo maintindihan. Tingnan ninyo ang Zion, ang Jerusalem, ang lungsod na pinagdarausan natin ng ating mga pista. Makikita na magiging mapayapang lugar at magandang tirahan ito. Ito'y magiging parang toldang matibay, na ang mga tulos ay hindi mabunot at ang mga tali ay hindi malagot. Ipapakita rito sa atin ng Panginoon na siya'y makapangyarihan. Ang Jerusalem ay parang isang lugar na may malawak na ilog at batis, na hindi matatawid ng mga sasakyan ng mga kaaway. Gagawin ito ng Panginoon dahil siya ang ating hukom, mambabatas at hari. Siya ang magliligtas sa atin. Ang Jerusalem ngayon ay parang sasakyang pandagat na maluwag ang mga tali at palo, at hindi mailadlad ang layag. Pero darating ang araw na maraming ari-arian ang sasamsamin ng Jerusalem sa kanyang mga kaaway. Kahit ang mga pilay ay bibigyan ng bahagi. Wala nang mamamayan sa Jerusalem na magsasabi, "May sakit ako." Patatawarin sila ng Diyos sa kanilang mga kasalanan.